Isa sa mga pangunahing pangangailangan ng bawat Pilipino ang pagkakaroon ng sariling bahay. Sa buong bansa, nasa one point four milyong pamilya ang maituturing na informal settler o walang sarili at maayos na tirahan. Ang National Housing Authority at maging ilang lokal na pamahalaan binigyan ng mandato na magtayo ng abot-kayang pabahay para sa mga mahihirap. Ito, semento.
Kusa nang bumabagsak siya eh.
Pag ginanon mo, ibig sabihin, may konti yung mix ng semento.
Wala. Kokonti, kokonti.
Pero ang ilang itinayong pabahay ng gobyerno, iniwang nakatiwangwang at hindi naman natitirahan. Sa bayan ng Pavia sa Iloilo City, matatagpuan ang isang housing project para sa mga empleyado ng Iloilo City Hall. Sa halagang dalawang daang pisong renta kada buwan, maaari na sanang magkaroon ng sariling bahay ang mga empleyado ng munisipyo ng Iloilo. Pero pagdating sa pabahay, halos hindi mo na makita ang mga housing unit. Pag nandito ka, titignan mo tong area na ito, parang talahiban lang. Pero lapitan natin itong loob, makikita mo, ayan, makikita mo, nakatiwangwang na housing unit. Ilan lang yan sa maraming unit dito sa area na ito na matagal lang nakatenga. Patunay na nakatenga itong napakaraming talahib. Ilang hayop rin gaya ng kambing ang nakita sa pabahay. Ang ilang unit naging target na ng vandalismo, habang ang iba tinubuan na ng damo at puno. Base rito sa plano na nakuha ng Reporter's Notebook, four hundred thirteen units yung dapat, uh, itatayo. Ang nagastos na rito, nasa halos ninety million pesos. Makailang ulit na sinilip ng Commission on Audit ang Iloilo City Employees Housing Project. Base sa audit ng C O A taong two thousand one, nang simulang ipatayo ng local government ng Iloilo City ang pabahay. Pero hindi ito natapos noong two thousand two dahil sa alegasyon ng anomalya at substandard na material. Ibig sabihin, mahigit labing limang taon na itong inabandona. one hundred thirty milyong piso ang inutang na pondo ng Iloilo City Government sa isang bangko. Mahigit walumpung milyon ang aktwal na pondong ipinahiram sa L G U. Base sa audit ng C O A, umabot sa sixty-two point six milyong piso ang nagastos ng city government sa proyekto. Habang halos twenty-four point eight milyong piso naman ang ibinayad na interes sa pautang. Wala ni isa sa mga housing unit ang napakinabangan.
Ang isa daw sa pangunahing problema ng housing project na ito ay substandard yung mga materyales na ginamit. Meron pa daw mga pinto dati yan. May mga pinto, may mga bubong, pero dahil napabayaan nga, hindi nabantayan, pinagnanakaw ang mga pintuan, ang mga bubong.
Well, yung vegetation na nakikita, yung mga halaman, no, maaaring masira yung pundasyon ng bahay sa loob ng higit labinlimang taon, no. Napakatagal nun at napansin ko rin base dito sa mga video, parang wala pang drainage o kalsada. So, most likely, masasaturate yung foundation, no, yung napit tinutungtungan ng ano, nung mga tahanan na to.
Ayon sa kasalukuyang administrator ng Iloilo City, walang natapos na housing unit sa pabahay.
Mayroon pong uh, seryosong aligasyon na ang mga naturang bahay na itinayo ay itinayo hindi tugma sa kung anong plano nito at ginamitan ng very substandard materials.
Bunsod ng mga aligasyon, hindi tinapos ng contractor ang konstruksyon ng proyekto.
Sa kabila po ng seryosong attempt ng lungsod na ma-serve ang summons, hindi po malocate ang lokasyon nitong Alexander Trinidad na siyang di umano ang may-ari ng Ace Builders and Enterprises.
Pinuntahan namin ang nakasaad na address ng Ace Builders at Enterprise sa dokumentong aming nakuha. Pero bigo kaming matunton ang kumpanya.
Yung hinahanap nyong Vincent Lim Street, eh, kung mapapansin nyo rito, eh, walang ganong street. At dito naman sa Ortigas Center, yung hinahanap nyong uh, condo, eh, wala rin ho rito sa Ortigas Center na nasasakupan ng Barangay San Antonio.
Kinasuhan sa Sandiganbayan ang ilang opisyal ng Iloilo City, kabilang ang dalawang dating mayor ng lungsod.
Sa former mayor natin, ang the first mayor ay nasa Sandiganbayan na ho ngayon. Nakitaan ho ng probable cause na sampahan sila ng violation ng anti-graft.
Kasama namin sa pag-iikot ng araw na yon, ang kapitan ng barangay kung saan nakatayo ang pabahay. Buti hindi naisipan ng mga taga rito sa inyo, yung mga walang tahanan, na pasukin ito. Alam mo naman yun ang nangyayari sa may Luzon, di ba?
Actually, nung una may attempt, pero napigilan to dahil uh, uh, eksido kami na mayroong nagplano na pasukin natin para may bahay tayo.
Mm. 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 Mm.
So napigilan namin dahil man mandated kami na sa barangay na wag i ano, wag padamihin yung mga squatter.
Sa gilid lang ng inabandonang pabahay, nakatira ang animnapu't anim na taong gulang na si Mang Nicolas Castillo. Dati siyang empleyado ng Iloilo City L G U bilang city assessor sa loob ng mahigit dalawang dekada. Isa lang si Mang Nicolas sa higit apat na raang empleyado ng Iloilo City Hall noon na tinarget maging benepisyaryo ng pabahay.
Kasi marami, marami rin ang emplea- empleyado sa City Hall na walang bahay. Nag-umpa-umpahan, wala akong lupa, wala akong bahay. Squatter lang kami dito sa Barangay Ungka Uno. Kaya gusto ko sana makalupa at saka, at saka bahay, may bahay rin.
Dahil nakatira malapit sa pabahay, nakita rin daw ni Mang Nicolas ang paglubog ng mga housing unit nang minsang dumating ang malakas na bagyo.
Ang height ba ng bahay, at tapos kung meron namang naka, nakaano dito ng bagyo, bagyong ano ba yan? Kalahati ng mga bahay siguro nakalutob, nakalupog.
Sa ngayon, nananatiling informal settler ang pamilya ni Mang Nicolas. Umaasa siyang isang araw, isa sila sa mabibigyan ng relokasyon ng gobyerno.
Siyempre, siyempre sa tao rin kami. Pero ang ano namin kung kung saan kami eh, dadal, dadalhin.
Kinuha namin ang panig ng dating alkalde ng Iloilo City na siyang nag-implement ng proyekto. Nais namin sanang malaman kung bakit hindi ito natapos.
So far as Mayor Treñas is concerned, during his term, hindi naman ho nag, nagpabaya dito si Mayor Treñas. Uh, all of the procedures na dapat ho gawin, eh, sinunod naman ho. Sinalo lang naman to ng administration ng ni Mayor Treñas. So, you have to follow naman ho kung ano yung mga nasa kontrata.
Samantala, sa panig ni dating Mayor Mansueto Malabor, limitado raw ang kanilang partisipasyon sa pag-aproba at pagpirma ng kontrata sa pabahay.
The participation of former Mayor Malabor is limited to the evaluation during his term na na-approve yung kontrata na yan. Tapos siya ang nag-sign ng kontrata. So his participation is limited to that. So whatever happened after that, wala na siyang personal knowledge.
Sa Iligan City, Lanao del Norte, matatagpuan naman ang Bay Vista Village Housing. Nasa four hundred million pesos ang inilaan na pondo ng gobyerno para magtayo ng nasa one thousand four hundred housing units para yan sa mga pamilyang nawala ng tirahan dahil sa bagyong Sendong. Sa datos na nakuha ng Reporter's Notebook mula sa N H A Iligan, one thousand one hundred seventy units ang bilang ng naipatayong housing units. three hundred thirty-one sa mga ito ang okupado. Ibig sabihin, nasa eight hundred thirty-nine housing units ang hindi pa rin naookupahan.
Nang puntahan namin ang mga unit na wala pang nakatira, nadatnan namin ang ilan na wala pang mga pinto, bintana at linya ng kuryente. Ang ilan may mga bitak na sa mga pader. Ang isang unit na ito, pinasok na ng lupa dulot ng malakas na pag-ulan. Ipinatayo ang Iligan Bay Vista Village sa ilalim ng National Housing Authority o N H A. Ibig sabihin, sila ang nag-implement ng proyekto. Sa gitna ng aming pag-iikot, nakilala namin ang isa sa mga residente ng pabahay na si Liza. Maging sila na nakatira na sa pabahay, marami pa ring idinaraing na problema. Kailan na-award sa inyo?
Atong July thirty-one.
July last year.
Um, mm.
July thirty-one last year. Tapos, pero dito na kayo nakatira.
Ato man lang.
Ha?
Ato nga ni kay pumagoy ko rin.
Wala pang kuryente. Paano ang buhay niyo paggabi?
Ay mo reflex man pud ang hayag diri. Na may kuan dira. Suga sa purman.
Hmm. Hmm.
Mohayag man gyapon diri na mga silingan uban.
Bukod sa walang kuryente, wala ring supply ng tubig. Dito iniimbak yung uh, supply ng tubig para sa mga taga rito. Water bladder ang tawag dito. Napasok dyan yung rasyon ng tubig at kung kakailanganin na ng mga residente, doon na binubuksan. Pero kahapon, nagrasyon dito. Ngayon, wala nang laman. Tutungo dito yan, pag binuksan nila, buksan nila yan. Diyan ngayon, mag-aabang yung mga residente. Mula nung lumipat sila rito, yan na yung isa sa pangunahin nilang problema. Ang kakulangan ng supply ng tubig.
Para ma-turn over mo ang isang bahay, at least yung basic needs andun na. Kung wala pa mang permanent Mer-, Meralco installation, at least temporary electrical facilities. Tubig, pag wala ka pang water installation, may rasyon ka ng tubig.
Bukod dun sa kakulangan sa supply ng tubig, ito pa yung problema ng mga nakatira rito. Yung kanilang mga daan, yung ibang parte, may semento, yung iba, ito, puro bato. Isa ang pamilya ni Evelyn sa mga umaasang mabigyan ng unit sa Bay Vista Village Housing. Nasira ng bagyong Sendong ang bahay ni Evelyn. Sa ngayon, nakikitira siya sa bahay ng kanyang anak sa Iligan.
Kayo po ba'y nag-a-apply na magkaroon ng pabahay?
Sa ano lang po, na, ah, doon lang ako sa C S W D nagpunta noon kasi yun yung proseso noon na, ah, may ano, doon, doon mo na pupunta para sila yung maglista ng pangalan namin. So, nung nakita nila yung green card ko nga, may nakalagay na ngang isa, hindi na daw kami qualified doon sa pabahay.
E S A o Emergency Shelter Assistance ang pinansyal na tulong na ibinigay ng D S W D sa mga biktima ng kalamidad.
Wala na ko ng gana nung sabihin nila yun eh. Kaya, kumbaga pa, kung ganun pala yung, ah, ano nun, yung five thousand, hindi ko na yun kukunin. Anhin ko man yung five thousand. Ni isang poste, hindi na yun magkakasya.
Sa kasalukuyan, nasa mahigit walong daang housing units ang nananatiling nakatiwangwang sa Bay Vista Village sa Iligan. Pinuntahan namin ang satellite office ng N H A sa Iligan, pero hindi sila nagpaunlak sa amin ng panayam. So kung may mga questions kami tungkol dun sa housing nyo dyan, sa kanila, so hindi nyo makakapagbigay ng detalye dito kung ilan yung occupied doon, ilan yung completed na. Para alamin kung ano ang estado ng mga pabahay ng N H A, maging kung magkano ang nagastos at ilan na ang nakatira sa mga housing project, nakipag-ugnayan kami sa kanilang opisina. Sa ngayon, kinakalap pa ng N H A ang mga datos at dokumento bago magpaunlak sa amin ng panayam. Pero hindi lang sa Iloilo City at Iligan City, may mga pabahay na hindi napapakinabangan. Yan, no? Ibig sabihin, halos kukonti yung laman sa loob dito sa part na to. Sa pag-iikot ng Reporter's Notebook, natuklasan namin na ang ilan sa mga housing project ng N H A para sa mga low-salaried uniform personnel nakatiwangwang imbis na pinakikinabangan. Kuryente, problema. Ang banyo nila, oh. Parang walang kalaman-laman na simento. Ito, oh, bakal.
Mga ano lang,
Walang dugtong. Eh, babagsak at babagsak talaga.
mga eight millimeter lang to.
Kaya ito, oh, nagkabagsakan na yung mga simento. Ito, simento.
O sanang bumabagsak siya eh.
Pag ginanon mo,
Wala.
ibig sabihin, may konti yung mix ng simento.
May simento. Kukunti, kukunti.
Sa report na inilabas ng Commission on Audit noong December twenty sixteen, isa itong Sea Breeze Residences dito sa Ibaan, Batangas sa kanilang sinilip. one thousand one hundred nine units ang itinayo dito para sa mga pulis at sa mga sundalo. Hanggang ngayon, ni isa, wala pa rin nakatira dito.
Nasa mahigit one hundred ninety thousand na mga housing units ang naipatayo na ng N H A para sa mga pulis, mga sundalo, mga informal settlers at maging sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Sa bilang na yan, nasa seventy-six thousand housing units ang may nakatira. Ito ngayon ang nakakagulat. Sa bilang na yan, sixty percent ang nakatenga, naluluma, nasisira. Labing isa na housing projects ng N H A sa buong bansa ang nasilip ng C O A na walang nakatira. Apat na housing projects naman ang nakitaan na ng pagkasira at pagkaluma ng mga housing unit.
Diba? Now, if you develop some, somewhere, it is beyond those accessible distance from the employment ng mga tao, waste of money talaga yan. Walang titira.
Bakit ang dami nakatenga? Ba't ang dami hindi okupado kung ganun?
Okay. With respect to the A F P P N P housing, no, isa-isahin natin yon. Ah, kadalasan ang naging dahilan nila ay napakaliit yung sukat. Pag sinabi nating affordability, ang mga beneficiaries kasi, they're classified as low salary.
Mm.
So ito yung affordable housing para sa kanila. So our designs, the sizes, are also dictated by the budget. And then, may mga nagsabi na na malayo na sa kanilang mga assignments. We left it to the A F P P N P Housing Board yung responsibility of identifying and screening the beneficiary.
Isang taon na ang nakararaan ng maging laman ng balita ang ginawang paglusob at puwersahang pag-okupa ng halos limang libong miyembro ng grupong Kadamay.
Anim na resettlement areas ang inokupahan dito pa lang sa Pandi, Bulacan. Kabilang na rito itong Pandi three Residences at itong nasa may harapan ko naman ang Pandi two Residences. Sinasabi ng Kadamay na mahigit limang libong unit na ang kanilang naokupahan.
Ang itinurong dahilan ng grupo sa ginawang paglusob ang matagal ng pagkatiwangwang ng mga pabahay.
Ang sinasabi ng National Housing Authority na meron silang aplikanteng forty-nine thousand na aming inagawan o ng kadamay, malaking uh, kasinungalingan. Pinaglalaban namin ay di magkaroon ng uh, bahay, magkaroon ng libre at pangmasang pabahay ang mga maralita.
Ayon sa N H A, meron ng mga benepisyaryong pinaglalaanan ng mga ito.
So yung inokupahan nila po, ay para sa iba pang hindi inililikas mula sa danger areas na kasama sa sixty thousand. Yung iba naman pong inokupahan, kasi dalawang programa yung pabahay na inokupahan nila eh. At yung iba pa ay yung A F P P N P housing.
Yung inagaw ng kadamay, sabi ko, hayaan na lang ninyo. Total, Pilipino man rin yan. So, ibigay mo na lang sa kanila. Total, maliit yun. Inaagaw na rin nila. Bigyan ko lang kayo ng bago na mas malaki.
May mga lugar sa bansa na pinagtsatsaga ang tirhan ng marami nating kababayan. Habang libu-libong pabahay na walang nakatira at ilang taong nakatiwangwang. Bilyong pisong pondo ang inilalaan at nasasayang sa pagpapatayo ng mga pabahay na hindi natitirhan.
Sa huli, dapat na magbantay ang publiko kung paano at saan ginagamit ng gobyerno ang kaban ng bayan. Pondong dapat pinakikinabangan ng publiko dahil pera natin ito.
Tulo dahil sabi ho nila,
Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito ang nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.